Well, dun sa simula pa lang eh, yung sa Oath, ano ba naman ang problema sa taking an Oath to say the truth and nothing but the truth, so help you God? Eh, hindi ko maisip, anong problema doon, no? Anong problema ron? At bakit pinalusot ng Chairman ng Committee? Bakit pinalusot ng mga kongresista? Nagkwan sila, nag-break, one minute, tapos usap-usap. Tapos, oh sige, basically, ang sinabi nila, kung ayaw mag-oath ng Vice President, yung iba na lang resource persons at yung ibang witness. Hindi ko maintindihan yung excuse niya. Ako ba ay witness or resource person? No? Ako ba ay witness or resource person? Bakit kinakailangan ko mag-take ng oath? Di ba witness lang ang kinakailangan mag-take ng oath? No? Tinawagan ko yung Senado. Diyan ba yung resource person at saka witness ay parehong dapat mag-take ng oath? Sabi nila, oo. Dapat parehong mag-take ng oath. No? Ano bang issue ron? Di ba? Tapos dito, ininvoke ng Vice President na hindi naman niya kinakailangan mag-take ng oath. Tapos yung mga kongresista, pinayagan. Habang yung iba ay pina-oath. Eh kung papayagan mo, eh di sana yung iba rin, wag mo nang ipa-oath dahil napaka naman nun. No? Napaka-bias naman. Dahil Vice President siya, hindi siya pwedeng mag-take ng oath to tell the truth and nothing but the truth, so help you God. Unless yung God mo si Quiboloy, no? Ibang usapin yon, no? Pero simple lang naman yung oath eh, di ba?